Hello mga langga! Pupunta ako ng grocery mga langga, bibili ako ng itlog. Konti lang naman bibilhin ko. Ito, patawid na ako. Busy pa rin ang mga sasakyan kahit gabi na. Gabi na ako pumunta ng grocery kasi para wala masyadong tao. Ito, andito na ako sa loob ng grocery. Pili-pili tayo ng ating bibilhin. Ikot-ikot muna tayo. Yung kaya lang nating bitbitin kasi maglalakad lang ako. Malapit lang naman to sa amin. Walking distance lang tong maliit na grocery dito. Meron din silang mga frozen food. Mabenta dito sa grocery na to kasi mas mura sila. Maliit nga lang. Hindi lang sila kompleto pero mas mura dito. Kaya pagka konti lang yung bibilhin ko dito ako pumupunta. Kasi wala masyadong tao at tahimik. Lalo pag gabi. Ayan, maliit lang siya pero ang mga presyo dito abot kaya. <laughs> Ayan, mas mura siya. Ayan, ikot-ikot lang. <laughs> Ikot-ikot lang muna kasi konti lang naman yung bibilhin ko lang. Bibili ako ng itlog. Meron din sila itong itlog langga at ang itlog dito langga, mas mura din siya kaysa bibili ako sa talipapa namin dito. Pagka ano lang naman, hindi naman ako madalas bumibili dito ng itlog kasi meron talaga akong suki na binibilhan ng itlog. Pagka alanganin lang na naubos, dito ako bumibili. Mabilis din maubos ang itlog dito, ayun oh. Nung isang araw, ang dami niyan. Ngayon, yan na lang natira oh. <laughs> Yan ang kukunin natin, yung large. Ayan. Konti lang yung bibilhin ko kasi maglalakad lang ako para hindi tayo mahirapan magbitbit. <laughs> O, diba? Pag gabi na, wala masyadong bumibili, maaliwalas. Buti na nga lang at merong grocery dito malapit sa amin, kahit maliit lang pero matagal magsarado. Ito na, nandito na ako sa counter, magbabayad na ako para makauwi na. Ito, naglalakad na ako pauwi. Masyadong madilim. <laughs> Lakad-lakad lang. Malapit lang naman. Saglit lang naman ang lakad ko dito. Wala lang masyadong tao. Ano kasi to dito bandang school. Madilim. Madilim yung ano. May mga ilaw naman pero madilim. Pero hindi naman dito nakakatakot maglakad kasi ano naman, mababait naman mga tao dito. <laughs> Di ba? <laughs> Ito yung school to dito eh. Elementary school. Dito rin nag-aral yung mga anak ko dati.
Ayun, wala masyadong taong naglalakad kasi nga gabi na. Pagka-araw, mabisi dito lugar. Ito yung matraffic dito pag araw. Kanina dapat ako pupunta pagkadating ng anak ko, kaya lang sobrang init, grabe. Kaya sabi ko mamaya na lang kung gabi. Ito, nandito na ako sa street namin, malapit na ako sa bahay. Dito ako sa kanto. Ayan yung street namin, tahimik na rin. Ayan ang aming lugar dito sa Quezon City. Ayan, malapit na ako sa bahay. Lakad-lakad konti. <laughs> Video-video din si Inday. <laughs> Ayan. Ayan yung aming bahay, yung may mga bulaklak. Ayan. Ayan, dito na ako sa harap namin. Ang aking mga bulaklak, oh. Ang dami niyang bulaklak. Salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa sunod na mga videos. Bye-bye and good night. Kasi gabi na. <laughs> Gabi na mga langga. Kaya thank you so much sa inyo.